Kung ikaw ay isang lalaking higit enam anyos at napansin mong humina na ang iyong paninigas, parang manhid na ang iyong pakiramdam o nawala na ang iyong pagnanasa, ang sasabihin ko sa iyo ay maaring ikagulat mo. Dahil ang katotohanan, ang nangyayari sa iyong pagkalalaki ay hindi lang dahil sa pagtanda. Ito ay isang tahimik na babala, isang sigaw ng tulong, isang senyales na bumagal na ang daloy ng iyong dugo, namamaga na ang iyong nga tissue, at nagsisimula ng bumigay ang iyong nervous system. Pero heto ang hindi sinasabi sa iyo ng kahit sino. May isang simple at natural na paraan para maibalik ang akala mo'y nawala na. Isang paraan na hindi nangangailangan ng tableta, iniksyon o kahihiyan. At nagsisimula ito sa dalawang sangkap na nagtatago mismo sa iyong tahanan ngayon: Castor oil at baking soda. Ako si Doctor Angela Mendoza, isang urologist at men's health specialist na may higit thirty taong karanasan sa pagtulong sa mga may edad na lalaki na maibalik ang kanilang lakas, pakiramdam at kumpiyansa ng walang gamot o mapangakong napapako. Ang ipapakita ko sa iyo ay base sa tunay na siyensya at tunay na resulta mula sa mga tunay na pasyente. Ngayon, alam kong kakaiba pakinggan castor oil at baking soda para sa iyong pagkalalaki, ngunit iyan mismo ang dahilan kung bakit kailangan mong makinig ng mabuti. Dahil ang pinahalong ito ay hindi lang nananatili sa balat, ito ay tumatagos ng malalim. Tinutulungan nitong baliktarin ang pito sa mga pinakahindi napapansing sanhi ng paghina ng mga lalaking higit ng anyos. Ibinabalik nito ang daloy ng dugo, pinalalambot nito ang nanigas na tissue, pinapakalma nito ang pamamaga, at ikinokonekta ka nitong muli sa isang bahagi ng iyong sarili na marahil ay inakala mong nawala na. Manatili ka sa akin dahil ipapakita ko sa iyo kung paano ito gumagana, kung paano ito ilapat hakbang-hakbang, at kung ano ang aasahan sa unang tujuh, empat belas, at tiga puluh araw. Hindi ka pa masyadong matanda. Hindi ka pa huli. Bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka na at naka-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng isa pang natural na lunas o bagong kaalaman sa kalusugan na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit enam anyos. At kung ang mensaheng ito ay para sa iyo, i-type ang one sa comments. Kung hindi, i-type ang zero. Nandito ako para matuto, lumago, at paglingkuran ka ng mas mahusay sa bawat pagkakataon. Ngayon, magsimula tayo sa isang bagay na halos hindi naririnig ng karamihan sa mga lalaking higit enam anyos, ngunit talagang kailangang maunawaan. Dahil bago mangyari ang anumang pagaling, kailangan mong malaman ang tunay na dahilan kung bakit mas mahina ang iyong paninigas, nawawala ang iyong pakiramdam, At parang ubos na ang iyong lakas. At hindi, hindi lang ito dahil sa edad. Masyadong simple at mapanganib na nakaliligaw iyan. Ang totoong nangyayari sa loob ng iyong katawan ay mas partikular at mas nagbibigay ng pag-asa. Una, kung bakit ang iyong pagkalalaki ay hindi bumibigay, ito ay humihingi ng tulong. Marami na akong nakausap na daan-daang lalaki, mamatitipunong lalaki, mamatatalinong lalaki, malalaking bumuong pamilya, karera at legasiya. Ngunit kapag pinag-usapan nila ang nangyayari sa kanilang katawan pagkatapos ng enam pulo, sila ay yumuyuko, hinihinaan ang kanilang boses at sinasabi ang parehong tahimik na parirala, "Tingin ko may mali na yata sa baba." Sinisisi nila ang kanilang edad, ang kanilang stress, ang kanilang mapagkakamali sa nakaraan. Ngunit ang katotohanan, karamihan sa kanila ay mali at hindi sa paraang inisip nila. Ang nangyayari sa kanilang pagkalalaki ay hindi pagkabigo. Hindi ito ang katapusan. Ito ay isang senyales, isang ilaw ng babala, at kung pakikinggan mo ito, maaari itong maging simulang isang bagay na makapangyarihan. Nakikita mo, kapag humihina ang paninigas, kapag nagiging manhid ang pakiramdam, kapag ang katawan ay nagsisimulang maging malayo o hindi pamilyar, hindi ito dahil sira ka. Ito ay dahil ang iyong dugo ay hindi na dumadaloy tulad ng dati. Ito ay dahil ang pamamaga ay gumapang na sa iyong ma-pelvic tissue. Ang iyong prostate ay lumaki nang sapat lamang upang maipit ang nerbiyos na mahalaga. At ang iyong katawan ay dahan-dahang isinasara ang mismong mga sistema na dating nagbigay sa iyong kumpiyansa, koneksyon at kasiyahan. Ngunit ang magandang balita, ang pinakamagandang balita ay lahat ng ito ay maaring matugunan ng natural, ligtas at walang kahihiyan. Naalala ko ang isa sa aking mapasyente, si Jose, enam puluh dalawa, biyudo, malalim mag-isip. Tumingin siya sa aking mga mata at sinabing, "Dok, parang bigla na lang akong nawala diyan sa baba." Ngunit sa loob lamang ng ilang linggo nga pag-unawa sa kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng kanyang katawan at paggawa nga tamang pagbabago, bumalik siya sa aking opisina na nakangiti. Hindi lang dahil mas maganda ang pakiramdam niya, kundi dahil naramdaman niyang buhay siyang muli. Ang sinusubukang sabihin sa iyong iyong katawan ay hindi tapos ka na. Ang sinasabi nito ay kailangan kong atensyon mo, kailangan kong sirkulasyon, kailangan kong pagaling. At sa sandaling maunawaan mo iyan, lahat ng iba pa ay magsisimulang magkaroon ng kahulugan. Dahil ngayon ang tanong ay ano ang tunay na makapababalik ng daloy ng dugo, makapagpapaginhawa sa pamamaga at maibabalik ang iyong pagkalalaki ng walang gamot o operasyon? Ang sagot ay maring nasa iyong kusina lang. Hayaan mong ipakita ko sa iyo. Pangalawa, castor oil ang malalim na manggagamot para sa mga lalaking higit enam pulo anyos. Maging tapat ako sa iyo.
Noong una kong narinig ang tungkol sa paggamit ng castor oil para sa kalusugan ng mga lalaki, binalewala ko ito. Tunog makaluma ito, parang isang bagay na makikita mo sa botikang lola mo. Hindi isang bagay na makatulong na maibalik ang daloy ng dugo o ibalik ang pakiramdam sa katawan ng isang lalaki. Ngunit habang lalo kong pinag-aralan, lalo kong nakikita itong gumagana sa mga paraan na kahit ako ay nagulat. At ngayon, ito ay isa sa mga unang bagay na inirerekomenda ko sa mga maedad na lalaki na naghahanap ng lunas ng walang gamot. Ang castor oil ay hindi katulad ng anumang langis na nakita ko. Habang karamihan sa mga langis ay nanatili lamang sa ibabaw ng balat, ang castor oil ay tumatagos ng mas malalim. Ito ay tumatagos sa mga panlabas na layer, naglalakbay sa mga tissue, sa fascia, sa mga daluyan ng dugo sa ilalim, at ang dala nito ay kahanga-hanga, ma-anti-inflammatory compound, ma-circulation stimulant, at isang malalim na nagpapainit na aksyon na tila gumigising sa mga lugar na natahimik na dahil sa edad. Kapag inilapat sa ibabang bahagi ng tiyan, panloob na hita o singit, dahan-dahang inaanyayahan ng castor oil ang dugo pabalik sa mga lugar kung saan ito ay hindi malayang dumaloy sa loob ng maraming taon. May isang pasyenteng naalala ko, si Walter, tujuh puluh empat. Pumunta siya sa akin pagkatapos ng dua taon ng pagkabigo. Walang gamot na gumana at halos sumuko na siya sa pag-asang maramdaman muli na isang lalaki siya. Nagsimula kami sa simple, isang mainit na castor oil pack na inilalapat gabi-gabi sa kanyang pelvic area. Pagkatapos lamang ng ilang linggo, tumingin siya sa aking nga mata at sinabing, para bang may bumukas ulit. At hindi lang ito ang mapisikal na pagbabago. Mas gumaan ang kanyang enerhiya, mas tumibay ang kanyang tindig, mas naging masigla ang kanyang espiritu. Ang pinakagusto ko sa castor oil ay hindi nito pinipilit ang katawan, sinasuportahan nito, pinapaalalahanan nito ang iyong sistema kung paano gumana. At sa ating edad, hindi natin kailangan ng mas maraming pressure. Kailangan natin ang uri ng pagaling na ligtas, natural, at totoo, ngunit ang castor oil ay kalahati lamang ng kwento. May isa pang sangkap na nagdadala sa pagaling na ito sa ibang antas. Isang sangkap na sumisira sa mismong paninigas at pagbara na pumipigil sa iyo. At kapag nagsanib puwersa ito sa castor oil, ang mga resulta ay maaaring maging kahanga-hanga. Hayaan ninyong ipakilala ko ito sa inyo. Pangatlo, baking soda, ang pampalambot ng tissue na nagbabalik ng pakiramdam. Kung ang castor oil ang taga-pagpagaling, ang baking soda naman ang taga-pagbukas. At hindi, hindi ko tinutukoy ang pagurno nito sa cookies o pagsepilyo nito sa iyong ngipin. Ang tinutukoy ko ay ang paggamit nito sa paraang marahil ay hindi mo pa naisip, topically, dahan-dahan, at may intensyon. Alam kong kakaiba pakinggan. Noong una kong inirekomenda ito sa isang pasyente, tumawa siya at sinabing, "Dok, gusto niyo po bang ipahid ko yan diyan sa baba?"
Ngunit ilang linggo makalipas, hindi na siya tumatawa. Napapasalamat na siya sa akin. Heto ang hindi napagtatantong karamihan sa mga lalaki. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga tissue, lalo na sa pelvic region, ay nagsisimulang mag-ipon ng acid, dumi, at tension. Hindi ito isang bagay na nararamdaman mo ng sabay-sabay. Dahan-dahan itong nabubuo tulad ng latak sa isang tubo. Sa paglipas ng panahon, pinapatigas nito ang malambot na tissue, pinipigilan ang daloy ng dugo, at lumilikang isang kamanhiran, hindi lang sa pakiramdam, kundi pati na rin sa pagkakakilanlan. Hindi mo na nararamdaman ang dati mong pakiramdam, at nagsisimula kang magtaka kung mararamdaman mo pa ba itong muli. Diyan pumapasok ang baking soda. Dahan-dahan nitong na-neutralize ang acid na nagpapatigas sa tissue. Pinalalambot nito ang nanigas na layer na pumipigil sa daloy ng dugo at nerve response. At kapag naghalo kang isang kurot nito sa mainit na castor oil at inilapat ito sa iyong ibabang tiyan, panloob na hita o singit, lumilikha itong isang uri ng pagbubukas, isang imbitasyon para sa katawan na huminga muli. Naalala ko si Ronaldo, enam puluh dalawa, na sinubukan ang lahat, testosterone, supplements, kahit na nga iniksyon, walang nakatulong. Uh, ngunit pagkatapos lamang apat na sesyon ng pinahalong ito, tumingin siya sa akin at sinabing, "Dok, nakaramdam akong init na hindi ko naramdaman mula noong forty anyos ako." At sa susunod na linggo, paninigas sa umaga, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, hindi ito sambalang, ito ay kimika na gumagana kasama ang katawan, hindi laban dito. At dito nagsisimulang magbago ang mga bagay dahil sa sandaling makaramdam ka kahit isang kislap ng pakiramdam na bumabalik, ang iyong katawan ay nagsisimulang maniwala na posible ang paggaling. Kaya ang tanong ngayon ay paano mo ilalapat ng tama ang pinahalong ito para mapunta ito eksakto kung saan ito kailangan at magdala ng pinakamalalim na resulta. Hayaan mong ipakita ko sa iyo. Pang-apat, ang tamang paraan ng paggamit nito hakbang-hakbang. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kong nakita ang isang bagay na makapangyarihan na nabigo dahil lamang sa hindi ito ginamit sa tamang paraan. Ang pinahalong castor oil at baking soda na ito ay hindi isang milagrosong cream. Hindi ito isang gimmick. Ito ay isang kasangkapan. At tulad ng anumang mahusay na kasangkapan, ang epekto nito ay nakasalalay sa kung paano mo ito ginagamit. Kapag inilapat ng tama, may presensya at pagiging pare-pareho, nakita ko itong nagbubukas ng sirkulasyon, nagbabalik ng init, at nagbibigay buhay muli sa mga tisyu na natahimik na sa loob ng maraming taon. Narito kung paano ko tinuturuan ang aking mga pasyente na gawin ito.
Magsimula sa isang malinis na lugar at isang kalmadong sandali. Walang pagmamadali, walang abala. Hindi lang ito tungkol sa paglalagay ng isang bagay. Ito ay tungkol sa muling pakonekta sa isang bahagi ng iyong sarili na maring matagal mo nang binalewala. Kumuhang satu kutsara ng organic castor oil at ihalo ito sa isang maliit na kurot, makalahating kutsarita ng baking soda, haluin hanggang maging makinis. Pagkatapos, dahan-dahang painitin ang pinahalong sa iyong makamay o ilagay ang mangkok sa maligamgam na tubig sa loob ng ilang minuto. Ang layunin ay kaginhawahan, hindi init. Ngayon, dahan-dahan itong ilapat sa iyong ibabang tiyan, singit, at panloob na hita. Ito ang linya ng kuryente na napapakain ng dugo sa iyong pagkalalaki. Gumamit ng pabilog na paggalaw, banayad na presyon. Huwag kuskusin, huwag magmadali. Hindi ito tungkol sa puwersa. Ito ay tungkol sa senyales. Sinasabi mo sa iyong katawan, gumising ka, ligtas ka, kailangan ka. Ang ilang malalaki ay naglalagay ng mainit na tuwalya sa lugar sa loob ng walong hanggang thirty minuto na nagpapahintulot sa pinahalong na tumagos ng mas malalim pa. Ang iba ay humihiga lang, humihinga, at nakikinig sa kanilang mga katawan. Ano man ang paraan mo, gawin ito ng may pag-iingat. At ang pinakamahalagang bahagi, ulitin ito ng hindi bababa sa tatlong beses sa isang linggo. Ang paggaling ay hindi dumarating sa isang araw, ngunit ito ay dumarating. Nakita ko na ito ng paulit-ulit. Isang kislap ng pakiramdam, isang mas malalim na tulog, isang mas malakas na ihi, pagkatapos ay kumpiyansa. Ngunit kung gusto mo talagang dalhin ito sa susunod na antas, kung gusto mong maramdaman ang resulta hindi lang ng mas mabilis, kundi mas malalim, may isa pang layer na idadagdag dahil nakatago sa iyong sariling nga kamay ang tatlong pressure point na maaring agad na magpalakas ng daloy ng dugo at gumising sa mga nerbiyos na natahimik na. Karamihan sa mga laki ay hindi pa naririnig ang mga ito. Malalaman mo na. Panlima, mga pressure point na gumigising sa pelvis. Mayroong isang bagay na makapangyarihan sa katawan ng tao na nakakalimutan ng karamihan sa mga lalaki habang sila ay tumatanda. Hawak nito ang sarili nitong mga sagot. Sanay na tayo sa paghahanap ng solusyon sa labas ng ating sarili, sa mga tableta, sa mga pamamaraan, sa mga mabilisang lunas. Ngunit kung minsan ang susi sa paggaling ay nasa iyong makamay na. Literal, sa paglipas ng mataon, ginabayan ko ang hindi mabilang na mamaedad na lalaki sa pisikal na paggaling. Ngunit ang pinaka nakakagulat na mga tagumpay ay madalas na nagmumula sa isang simpleng bagay. Haplos! Hindi mekanikal, Hindi klinikal, kundi may intensyon, mapagmahal na haplos na inilalapat sa mga tamang lugar, sa tamang oras. May tatlong pressure point na itinuturo ko sa aking mga pasyente na gamitin habang inilalapat ang pinahalong castor oil at baking soda. Sila ay maliliit, banayad na mga sona, ngunit kumikilos sila tulad ng mga switch. Ang una ay nasa base ng iyong pulso, sa malambot na guwang, sa pagitan ng dalawang litid. Kapag pinindot ng marahan sa loob ng sixty segundo, pinapakalma nito ang puso, binubuksan ang nga daluyan ng dugo, at inililipat ang iyong nervous system mula sa stress patungo sa pagpapanumbalik. Ang pangalawa ay nasa panloob na hita, maapat na daliri pataas mula sa singit. Ang pagpindot dito ay sumusuporta sa lymphatic flow at nagpapalakas ng sirkulasyon sa pelvic region. Ang pangatlo ay matatagpuan sa pagitan ng iyong hinlalaki sa paa at pangalawang daliri kung saan sila nagtatakpo. Sa sinaunang medisina, ang puntong ito ay kilala sa pagpapanumbalik ng enerhiya, daloy ng dugo, at maging ang balanse ng testosterone. Naalala ko si Jorge, seventy-nine, kamakailan lang na biyudo. Pumunta siya sa akin hindi para sa payo sa performance, kundi para maramdamang buhay siyang muli. Sabi niya, "Ayokong maramdamang para akong hindi nakikita." Kaya, hindi kami nagsimula sa gamot. Nagsimula kami sa kanyang mga kamay, sa mga pressure point na ito, sa pinahalong isang tahimik na sandali bawat gabi. Dalawang linggo makalipas, tinawagan niya ako. Mas malakas ang kanyang boses. "Dok," sabi niya, "pakiramdam ko ako, naulit ang sarili ko. Hindi ito ma-magic trick. Ito ay mga senyales sa katawan na ligtas itong magbukas, makaramdam bumalik." Kapag ginamit kasabay ng pinahalong, pinalalalim nila ang epekto at ginigising nila muli ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang pagaling. Dahil ang ginagawa mo kaagad pagkatapos ng ritual na ito, ang iyong kinakain, ang inilalagay mo sa iyong katawan, ay maaaring i-lock ang mga resulta o tahimik na baliktarin ang mga ito. At karamihan sa mga lalaki ay nagkakamali sa bahaging ito. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ito gawin ng tama. Panganim ang mapakain na nagla-lock sa pagaling. Heto ang isang bagay na hindi napagtatanto ang karamihan sa mga lalaki. Ang kinakain mo pagkatapos mismo ilapat ang pinahalong castor oil at baking soda ay maaaring i-lock ang pagaling o tahimik na sirain ang lahat ng trabahong ginawa mo. Isipin mo, kabubukas mo lang nga iyong mga tissue, pinalakas ang daloy ngang dugo, nilinis ang nga daanan na maaring barado na sa loob ngang maraming taon. Ang iyong katawan ay handa na sa wakas na sumipsip nga sustansya upang maibalik ang sarili nito. Ngunit kung papakainin mo itong maling panggatong, para kang nilinis mo ang isang ilog at pagkatapos ay tinapunan mo ulit ng putik. Masyado ko ng maraming beses nakita itong nangyari. Isang pasyente Si Ben, tujuh puluh dua, retiradong bumbero, ay ginagawa ang lahat ng tama, ang pinahalong, ang nga pressure point, ang routine. Ngunit sinabi niya sa akin, "Dok, nakakaramdam akong kislap ng pag-unlad. Tapos bumabalik na naman ako sa dati." Kaya tinanong ko siya ng marahan, "Ano ang kinakain mo pagkatapos ng iyong masesyon?" At doon naging malinaw ang lahat. Mga processed meat, puting tinapay, soda, mabigat na keso, walang sariwa, walang buhay. Ang kanyang katawan ay nagbubukas, ngunit ang kanyang pagkain ay isinasara itong muli. Gumawa kami ng maliliit na pagbabago, walang sukdulan. Pagkatapos ng bawat sesyon, nagdagdag siyang isang basong beet juice na nagpapabaha sa katawan ng nitric oxide para sa daloy ng dugo. Isang nilagang itlog o kalahating abokado para sa malusog na taba at hormones. Isang mangkok ng steamed spinach na may olive oil at bawang, isa sa pinakamahusay na natural na pampalambot ng ugat na nakita ko. At isang piraso ng dark chocolate na mayaman sa flavonoids upang pasiglahin ang nitric oxide at mapabuti ang sirkulasyon. Tunay na pagkain lang na ginamit sa tamang oras. At sa loob ng isang linggo, nagbago ang lahat. Hindi lang ang kanyang paninigas, ang kanyang mood, ang kanyang lakas, ang kanyang pakiramdam ng kontrol. Pakiramdam ko nabawi ko ang isang piraso ng aking sarili. Sabi niya sa akin, "Hindi mo kailangang baguhin ng buo ang iyong dieta. Kailangan mo lang suportahan ang iyong katawan kapag handa na itong gumaling. Dahil kapag ginawa mo, ang resulta ay hindi lang nagtatagal, ito ay nabubuo. Ngunit may isa pang piraso na bumubuo sa lahat ng ito. At hindi ito pisikal. Ito ay kung ano ang pinaniniwalaan mo tungkol sa iyong sarili. At ang tahimik na kwentong sinasabi mo sa iyong sarili araw-araw kapag tumitingin ka sa salamin. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Pampito, ang pagbabago sa pag-isip na nag-reactivate ng pagkalalaki. May isang bagay akong natutunan pagkatapos ng tatlong dekadang pakikinig sa mga lalaki sa likod ng saradong pinto. Ang pinakamalaking pinsala ay hindi palaging ang nangyayari sa katawan, ito ay ang nangyayari sa isip. Nakaupo ako sa harap ng mga lalaki sa kanilang enam pulo, sampulo sa lapan pulo na bumulong sa akin na pakiramdam nila ay hindi sila nakikita. Natahimik nilang tinanggap ang ideya na ang kanilang pinakamahusay na mga araw ay tapos na. At naiintindihan ko, kapag ang iyong katawan ay hindi tumutugon tulad ng dati, madaling simulan ang paniniwala na sira ka. Ngunit ang kailangan mong marinig ngayon ay ito, hindi ka sira. Ikaw ay naghihintay. Isa sa aking mga pasyente, si Francisco, ay dumaan sa operasyon sa prostate, nakaligtas sa pagaling, at ginawa ang lahat ng tama. Ngunit nang umupo siya sa harap ko, sinabi niya ang isang bagay na hindi ko malilimutan.
Sa pisikal, okay naman ako, pero hindi ko na maramdaman na lalaki pa ako. Talagang tumatak iyon sa akin dahil alam kong walang langis, walang pagkain, walang teknik na makakatulong sa kanya hanggat hindi siya naniniwala na mahalaga pa rin siya. Kaya, hiniling ko sa kanya na subukan ang isang simpleng bagay. Bawat gabi pagkatapos ilapat ang pinahalong, ilagay ang isang kamay sa kanyang dibdib at sabihin ng malakas, "Mahalaga pa rin ako." Hindi pa tapos ang kwento ko? Sinabi niya sa akin na parang katawa-tawa ito noong una, ngunit sa mga sumunod na linggo, may nagbago. Hindi lang sa kanyang katawan, kundi sa kanyang presensya, sa kanyang mga mata, sa kanyang boses, sa kanyang lakas. Sabi niya, "Pakiramdam ko buhay na naman ako." Hindi perpekto, hindi dua puluh ulit, prototo, narito, buo. Ang iyong katawan ay tumutugon sa mga senyales na ibinibigay mo dito. Kapag tinatrato mo ang iyong sarili na parang pabigat, lumiliit ka. Ngunit kapag ipinapakita mo sa iyong sarili ang pag-alaga, kahit ilang tahimik na minuto lang sa isang araw, isang bagay na makapangyarihan ang muling nagigising. Gumagana ang pinahalong ito. Gumagana ang nga pagkain, ang nga pressure point, ang sirkulasyon, ang kimika. Lahat ito ay mahalaga. Ngunit ang nagpapatatag dito ay ang paniniwala. Kaya ngayon mayroon ka ng pangunawa, mga kasangkapan, pag-isip. Ang tanong ay, paano mo gagawing simple at paulit-ulit na ritmo ang lahat na ito? Isang panggabing ritual na nagdudulot ng tunay na pagbabago? Iyan mismo ang ipapakita ko sa iyo sa susunod. Konklusyon. Ang iyong bagong simula ay nagsisimula ngayon. Kaya, narito na tayo. Katatapos mo lang dumaan sa pitong makapangyarihang katotohanan na hindi maririnig ng karamihan sa mga lalaking higit ng pulo anyos. Mga katotohanan tungkol sa iyong katawan, iyong daloy dugo, iyong lakas at iyong halaga. Pinag-usapan natin kung bakit hindi bumibigay ang iyong pagkalalaki, kung paano ibinabalik ng castor oil at baking soda ang sinusubukang kunin ng pagtanda. Kung paano hawak ng iyong makamay, iyong pagkain at maging ng iyong mapaniniwala ang kapangyarihan upang ibalik ka sa buhay. At ibinabahagi ko ang lahat ng ito hindi lang bilang isang doktor, kundi bilang isang taong nakasama ng lalaking inakalang tapos na ang lahat hanggang sa napagtanto nilang hindi pa. May oras ka pa. May lakas ka pa, mahalaga ka pa rin. Ngayon, ikaw naman, gawing aksyon ang kaalamang ito, magsimula ngayong gabi. Dahil ang tunay na gamot ay wala lang sa langis. Nasa ritual ito, sa pagiging pare-pareho at sa tahimik na desisyon na maniwala muli sa iyong sarili. Hindi ito ang katapusan. Ito ang simula ng isang bagay na hindi mo kailanman nawala. Nakalimutan mo lang kung paano maramdaman.